Hello guys! Welcome back! Sa wakas, umabot tayo ng Biyernes. So, andito ako sa labas ng office, kaya pumasok na ako at nagsanitize ng kamay. So, yung elevator dito, sobrang haba ng pila kapag Monday, kaya minsan nag-stairs na lang ako. So, andito na ako sa eighth floor. Nag-selfie-selfie muna ako sa malaking mirror para i-flex kung gaano karami ang dala ko dahil ngayong araw na to ang aming team building! Pagpasok ko sa office, andito na yung mga office mate ko kaya kumaway na lang ako sa kanila. Andito na rin si Jover, yung aming employee of the year. At ang aga-aga nakikipagchismisan. Charot! Siyempre, bago tayo maging alipin ng salapi, kailangan fresh muna tayo. Kaya magre-retouch muna ako bago magtrabaho. So, naglagay na ako ng sunscreen sa buong mukha ko at leeg ko. So, after ko maglagay ng sunscreen, naglagay na rin ako ng powder. Naubos kasi yung powder na binili ko sa Watson, kaya ang nilagay ko talaga yung Johnson's Baby Powder. Sinalin ko na lang sa lalagyanan para naman kahit papano makasosyal din tingnan. After ko mag-powder, naglagay na rin ako ng lip tint. Siyempre, hindi mawawala ang lip tint sa cheeks dahil gusto ko ma-achieve yung tipsy look. Yung feeling na para kang umiinom ng red wine habang nagtrabaho. Charot! And lastly, yung eyebrows naman. Inspired to kay Andrea Brillantes. So, ang ginamit ko lang dito is yung mascara para medyo kumapal pa ng konti yung kilay ko at andun makikita pa rin yung shape niya. So, napaka-multitasking ko talaga. Ang dami ko na ang ginagawa, nagagawa ko pang makipagchismisan. Finally, fresh na tayo ulit at pwede na tayo maging alipin ng salapi. Flex ko lang pala yung katrabaho naming si Jover na takot sa camera. Siya nga pala yung aming employee of the year. Libre mo naman kami, huy! After ng mahaba-habang kwentuhan at chismisan, eto na ako at magpapanggap na magtatrabaho. Kahit na ang totoo, hinihintay ko lang naman mag-alauna. one p m kasi kami aalis sa office, pupunta kami ng Antipolo dahil doon namin gaganapin ang aming team building. So guys, fast forward, alauna na at ready na kami mag-commute papunta sa Antipolo. Ang makakasabayan ko pala si Claire, si Joriel, si Jover at si Eliza. Mas pinili na lang namin mag-commute dahil ang totoo, hindi naman na talaga kami kasya sa van. Pero okay lang kasi adventurous naman din yung mga kasama ko. Okay naman din sa kanila yung mag-commute. Nag-stairs na rin pala kami pababa kasi sobrang tagal ng elevator. Para yung friend ko lang, ang tagal mag-move on. Wuy! Andito na pala kami sa labas ng office at on the way na kami papunta sa M R T. Mag-M R T na lang kami papunta sa Cubao para medyo mabilis yung biyahe. Alam ko kasi pag Friday madami mga commuters. Ayaw naman namin makipagsabayan at makipagsiksikan sa kanila. Andito na pala kami sa Farmers at on the way na kami papunta sa L R T two. Mag-L R T na lang kami from Cubao papunta sa S M Masinag para mabilis yung biyahe. Pag bus kasi baka abutin pa kami ng siyam-siyam at matraffic pa kami. Andito na pala kami sa S M Masinag para bumili ng alak at iba pang condiments. Naloka nga si ate cashier kanina nung magbabayad na ako. Imbis na doon ako pupunta sa harap niya para magbayad, doon ako pumesto sa tabi niya. Feeling niya tuloy ako yung magpa-punch ng mga binili kong items. Kaya yung mga customer doon, sobrang tawa. Tinatanong nila ako kung papalitan ko na daw ba si ating cashier. Sabi ko, oo, papalitan ko na si ating kahera kasi sobrang bagal niya mag-punch. Charot! Sobrang nakakatawa talaga. Epic. After ng nakakahiyang pangyayari sa akin sa S M Masinag, sumakay na kami sa e-trike papunta sa Cogeo dahil doon ulit kami sasakay papunta sa resort namin sa Antipolo.
So habang nasa biyahe kami, hindi ko mapigilan ang tumawa dahil may nakita daw si Jover sa kalsada na lalaki na bungal. At ang sabi niya, bakit daw ang aga-aga may vampira sa labas, eh may araw pa naman. Sira ulo talaga <laughs> ng lalaking to. Andito na pala kami sa Cogeo para sumakay ng another e-trike. So habang naghihintay, bumili muna ako ng kwek-kwek kasi kanina pa ako nagugutom. So saktong pagkabili ko, biglang dumating yung e-trike kaya sa loob ko na lang kinain. Sa Cabading Arc pala kami bababa kasi doon kami susunduin ni Sir Earl kasi from there, ma- medyo malayo-layo pa yung babaybayin namin papasok doon sa resort. So ito pala yung mga nadaanan namin. Sobrang ganda ng mga tanawin dito sa Antipolo. Sobrang nakaka-relax. Ang problema lang, sobrang bagal ng signal. Kaya kapag may jowa ka, baka mag-away lang kayo kasi ang tagal mo mag-update. Uy! Finally, after ng mahaba-habang commute, andito na rin kami sa Cabading Arc. So hinihintay na lang namin si Sir Earl para sunduin kami from here, papasok doon sa loob ng resort. Sa wakas, andito na rin si Sir Earl kaya sumakay na kami sa van niya. So, nag-selfie-selfie muna kami dahil papansin lang ako dahil first time ko sumakay ng four wheels. Charot! So, ito pala yung madadaanan doon. Sobrang tirik ng daanan dito pero maganda naman yung tanawin. Meron nga kaming nakitang isang napakatahimik na lugar. Sabi ni Jover, ang sarap daw tumira doon kasi tahimik. Eh, hindi niya alam sementeryo yon. Kaya nag-offer ako, sabi ko papatayuan ko siya doon ng rest house. Basta doon siya uuwi from Makati at saka sa Antipolo. Nadaan na rin pala namin yung tulay na na-feature sa K M J S na may nagpapakita ng White Lady. Eh, dead man naman ako sa White Lady. Baka sa akin pa nga matakot yun eh. Finally, andito na kami sa Kuya Noy's Resort, kaya isa-isa na kami bumaba sa sasakyan at ready na kami maglasing at mag-videoke. Pagpasok namin sa resort, andun na yung mga katrabaho namin. Nauna na sila doon para mag-ayos ng mga lulutuin para sa magiging dinner namin mamayang gabi. Ito pala yung boss naming si Miss Leia. Sila ang nagpre-prepare ng barbecue at ng pangpasta. Kasama niya pala dito mag-prepare si Miss Juliet kasi napakasarap magluto ni Miss Juliet. Parang nga yung chef ng A T S eh. Cherries! Ito pala si Eliza, o Pak, ready na yang kumanta kaya hinahanap niya kay Juriel kung nasaan yung songbook. Ito pala si Juriel ang aming H R admin. At ito si Miss Mel yung naka-black, kasama niya si Claire yung naka-white. Ito pala si Vincent, anak ni Miss Juliet, at si Utching, anak ni Miss Leia. Ito pala si Sir Earl at yung asawa niyang si Miss Joy. So, itour ko muna kayo kung ano yung nasa loob ng Kuya Noy's Resort. So, meron siyang isang swimming pool na meron jacuzzi. At meron din siya ditong mga palamesa-lamesa at mga pa-garden-garden. Meron din siya ditong apat na room. So, yung isa, good for six packs. Tapos yung tatlo, good for two packs. So, sobrang napakaganda ng kapaligiran dito. Sobrang nakaka-good vibes lang kasi may mga papuno-puno, may mga pahala-halaman. So, kapag gusto nyo mag-unwind, gusto nyo mag-relax, uh, I guarantee you na maganda ang place ni Kuya Noy's Resort. Hoy, hindi to paid advertisement ha. Sobrang natutuwa lang ako kasi sobrang nasulit ko at na-enjoy ko yung pag-stay namin dito kahit na overnight lang kami. So, itutour ko muna kayo sa room namin. So, ito pala yung loob ng kwarto. Meron siya ditong anim na kama. So, ayan na nga, nag-aagawan na nga kami kung saan kami pupwesto. Pero syempre, ang pinili ko yung malapit sa saksakan kasi hindi ako mabubuhay kapag lobat yung cellphone ko. Alam mo na, update-update kahit wala naman tayong jowa. Uy!
Ito pala si Archie, siya ang nakatoka sa pagbabarbecue. Kasama niya dito si Fritzy, ang aming birthday boy. Happy birthday, buddy! Woo! Nahuli ko pala ang boss naming si Miss Leia na kumukuha ng Shanghai. Ang sabi niya, titikman lang daw niya kung luto na. Ang sabi ko, okay lang naman ma'am, hindi naman ako yung nagprito niyan. Ito pala si Miss Juliet at si Jover. Sila yung busy dyan kakaluto ng Shanghai. So habang nagtitikim sila kung luto na yung Shanghai, nagchichismisan sila kung sino yung unang kakanta. Charot! Dinner is ready! So meron kami ditong inihaw na bangos, meron ding Shanghai, meron ding fried chicken, at meron ding barbecue na gawa ni Miss Juliet. At nagluto rin siya ng menudo at syempre ang hindi mawawala, adobong paa ng manok dahil masarap to sa pulutan. At lastly, meron din kami dito iba't ibang uri ng seafood na dala ni Archie. After dinner, inumpisahan na nga ni Miss Juliet kumanta dahil kanina pa siya kantang-kanta. Ang dami na nga daw niya nilagay na kanta pero bakit parang wala daw dumarating sa kanyang kanta. Sabi niya baka daw dinidelete namin. Eh sabi namin baka naman hindi nila na-enter. Nag-umpisa na kami mag-inuman. Ang ininom ko, Alfonso na may Coke, tapos sila, Mojito na may Gatorade. Barbie yarn? Naligo na rin pala sila sa jacuzzi pero ako mamaya pa sabi ko kasi lamigin ako. Wala naman kasi akong kayakap sa pool. Uy! Kaya ang sabi ko na lang, picturean ko na lang sila pero ang totoo, binivideohan ko lang sila. May pa-smoke-smoke pala dito sa Kuya Noise Resort kaya sabi ko sakto, ubos na yung vape ko kaya ito na lang i-vape ko. Charis! Habang abala sila sa pagsiswimming, heto ako kumuha ng microphone at kakanta dahil ayoko talaga muna maligo dahil lamigin nga ako. So habang umiinom, kinuha ko yung mic at kumanta ako dahil feeling ko dito talaga ako magko-concert sa Antipolo. Sa wakas, umahon na rin sila dahil nilalamig na daw sila kaya gusto na nila sumama sa amin sa inuman. Kaya ayan, nakipag-inuman na rin sila sa amin at nag-video okay na rin sila. Every time talaga na umiinom ako ng hard, namumula yung mukha ko. Ayoko naman uminom ng beer kasi doon ako mabilis malasing. Nabobloated ako tsaka doon ako mahina. Kaya dead man ang pamumula ng mukha basta may alak. Huy! Kami na lang pala yung natira sa inuman dahil yung mga boss namin tulog na. Kaya naglaro na lang kami ng concentration mix emotion. Eh ang totoo, hindi kami makapag-concentrate dahil mga lasing na. After namin mag-inuman, nag-shower na kami at pumunta na kami sa kwarto para magpahinga dahil maaga pa kami bukas para mag-asikaso at magluto ng mga kakainin namin. Paggising ko, wala na yung mga kasama ko kaya bumangon na ako at lumabas. Pagkalabas ko, andun pala si Archie nagyoyosi kaya dumiretso na lang ako dun sa kusina para tulungan sila mag-prepare ng mga lulutuin namin ngayong umaga bago kami umuwi. Dahil ang check-out namin talaga is five p m pero two p m aalis na kami kasi ayaw naming abutin ng dilim sa daan. Nag-selfie pala ako dito sa mirror katabi ng C R dahil wala lang, ang fresh ko lang. Huy! Breakfast is ready kaya kakain muna kami bago mag-swimming. Dahil hindi ako nakapag-swimming kagabi dahil nga lamigin ako, ngayong umaga ako magsiswimming at susulitin ko. After namin mag-breakfast, sinamahan ko na sila mag-swimming. Kanina pa nila ako niyayaya mag-swimming kaso sabi ko magpapalit lang ako ng damit at maglalagay ako ng sunscreen. Kaya ayun, after nun, sinamahan ko nila mag-swimming-swimming at maglangoy-langoy dyan na para kaming mga botete. Charis!
After namin mag-swimming, nag-lunch na kami at sinulit na rin namin ang pag-video okay dahil mag-out na kami ng two p m. So two p m na at ready na kami mag-check out. Overall, sobrang sulit at sobrang na-enjoy namin ang pag-stay namin sa Kuya Noy's Resort dito sa Antipolo. Sobrang bait ng may-ari at very accommodating. Kaya sa susunod, samahan niyo ako ulit sa aking gala at sa aking pag-unwind bilang isang alipin ng salapi. Yun lang guys, bye!